Mariin namang kinondena ni House Speaker Martin Romualdez ang ulat na panunuhol ng pirma para sa People's Initiative. Ayon kay Speaker Romualdez, hindi rin niya ipinag-utos sa mga mambabatas na makisali sa pangangalap ng pirma. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Muling nanindigan si House Speaker Martin Romualdez na hindi niya inendorso ang People's Initiative. Wala rin daw siyang direktiba sa sinumang mambabatas na sumali o mangalap ng pirma. Ayon sa House Leader, ang People's Initiative ay pulso ng masa, kaya't dapat pangalagaan ang integridad nito. Mariin din niyang kinundena ang napaulat na umano'y suhulan dahil nababahiran ang People's Initiative. Sa kabilang banda, muling sinabi ni Romualdez ang pagnanais na maamyendahan ang konstitusyon, lalo na ang economic provisions para makatulong sa pagpasok ng foreign capital and direct investments. Pero ang hiling sana niyang pag-usad ng charter change sa Senado, tila nadiskaril na. Solido kasing pumirma ang dalawampu't apat na senador sa isang manifesto laban sa People's Initiative. Ikinalungkot naman ni House Majority Leader Manix Dalipe ang pagkakadawit ni Romualdez dito. Nalagay rin umano sa alanganin ang sanay collaborative efforts para sa constitutional reforms. Sa hiwalay na pahayag naman ni House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda, nilinaw niyang wastong paraan sa pag-amyenda ng konstitusyon ang People's Initiative. Kaya hindi dapat Senado o Kamara ang mananaig sa pagpapasya rito. Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.